Do you think may CCTV doon sa area? Meron po, Sir. Ang sagot nila sa amin, Sir, is after 3 to 4 days, automatic, ina-erase na nila yun, Sir, kasi napupuno yung memory. After 3 to 4 days? Yes, Sir. Kailang nangyari ang aksidente? June 3, Sir. Kailang ka naging investiga? June 3 din, Sir. Oo, eh papano after... Brother, sir, uh... may problema tayo, sabi mo. Okay, acceptable. After 2 to 3 days, wala nang CCTV footage nangyari ang aksidente June 3. Yes, sir. You mean, after 2 days, after 3 days, saka mo gagawin yung kailangan? Oh, kumusta ka? Ito, May sir, pagbabago ba yung kamay mo? Na, May pagbabago? Naano na, ko na, na, ano naman ko, sir. Okay. Kaso sir. hindi pa talaga makahawag sa mga Good afternoon. Good afternoon. Balita. Okay. Si investigator sa kaso do sa. Ah? Ikaw. Apo. Pati niya nung blogger. Sir, good afternoon. mating ba yung ano? Yung rider. Ay, sir, yung rider, tinawagan nitong investigator natin. Sabi -in nga yung, ano, sir, na schedule namin. Kahapon pa nga, sir. And then, they cannot make it the um, schedule daw, sir, kasi nasa trabaho. Pati nga nung blatter? June 3, sir. Mm -hmm. Check lang po, sir. Brother. Brother. Sa... Brother. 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 Madalas ba aksidente sa area mo? <stutuk> na, nasisiro ba kayo sa? Uh mm. No, yeah. Yeah. Na, yun, Hindi kita, hindi no. kayo, hindi kayo na si lang, meron. Uh, Sir, ta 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 Dito tayo sa. Okay na. ako? Thank you. Sana ka, sir. Opo ka nga. Ah, Pati nga nung blatter. Ah, uh, si Kapitan. Pakuha ah. yung blatter. Nakita mo yung blatter? Basahin ko ha. Ito po sir yung ratings. Ito po yung box. Okay, isa talaga isa na. Upo pa ba siya? sino may sabing sa third lane siya galing? Sir, based doon po sa sir? Sa mga uh, evidence? Oh, po, sa mga nga po. saan? Mm -hmm. uh, Meron po siyang pinakitang picture, sir, no? Hindi. Uh, sa, sa saan mo nga binasa? Ah, dito po, sir. May mga, uh, po Hindi. Nan, paano man sinabing na galing siya sa third lane? Ito po, sir. I-explain po, po. Mm Eh, -hmm. may sorry. Mali, sir. Ito po. Based doon sa picture, sir. Mm -hmm mapapansin nyo po, ito po yung bike lane, sir. Oo. Oh. ah, ito po yung vehicle one. Ay, ah, yung first lane. Ito po yung... Nasaan yung taxi? Ito po. Ito po yung taxi. Ito po yung first lane. Ito po yung second lane. Hmm. Kung mapapansin nyo po, ito po yung third lane. And ito po yung second lane. Ito po, sir. Hindi. Anong lane ito? First. First lane po. Oh, saan mo na kuha yung third lane na idea? Ito po, sir. Ito po yung second lane. Ito po yung hmm. First lane. Okay. Sir, meron po kasi mga iba pang picture. Oo, oh, sir. Hindi, hindi lang po, ano, sir, gawa medyo clear. Pero yung ito, right after the accident na. Yes, sir. Yan po yung final rest. Nakita mo yung point of contact sa kotse. Yes, sir. Yeah. Meron po. Nasaan? Bali, ito po, sir. Ito po yung point of contact, sir. Hmm. Nasaan ang point of contact? Ito, sir. Bali, nung nagkaroon okay. sila um, ng... Okay. Tanong point. ko lang. Yes, sir. base doon sa point of contact sino ang bumaga bali si motor Le po sir si motor Apa. tanong sa observation mo mabilis ang motorcyclo hindi naman tamang takpo lang sir baka ah, kasi madaling araw po eh. ah. teka muna o sige sabi mo tamang tak ah, sir. mga 60 to 70 supportahan sir. nyo nga ito ah. pag tama siya supportahan nyo ah. yes hmm. Ang point of contact sa likod ng budget. Yes sir. So number one is ang bumangga. rider. Right? Yes po. Number okay, two, sir. Sa mm -hmm. assessment mo. Okay sir. Mabilis ang motorsiklo. Mabilis sir. Mabilis, po. mabilis. Agree. Agree sir kasi kasi yung yung, yung, yung damage apa, apa, depende sa POI sir. Yung lahat kaya yung damage, yes sir. Mm. Um. Yes, Matagal ka na investigator, di ba? Yes sir. 10 years sir. Maliban sa iyong knowledge, experience, yes, sir. do you think yung taxi na allegedly pipick up ng pasere, do you think ang magiging takbo niya is? Sa atin, Hindi, sir. Imagine, oh, yung... Yes, sir. Sa atin. Kasi, ah... Uh, Hindi. Imagine yung demonstration. Yes, sir. do you think ang practice ng kotse ganyan? Yes, sir. Or ang practice ng kotse ng taxi generally ganyan magkaiba yung demo ko ha pagkakita ng pasero o yun namang isang situation ay situation ng pangalawa sir o yan Apo. okay o. back nyo siya ito si taxi nakakita ng pasero lilipat siyang ganun Okay? Yes, sir. Si Ryder, ang bilis. Oh. Sino ang meron doon tinatawag na last clear chance? Oh. Yung motor, sir. Oh. Very clear. Pero lilinawin ko, sir, brother, hindi ko ito kilala. Ako, sir. At ako, representative ng One Rider Party List. Kung pagbabasa yan, dapat bias ako. Sir, uh, diba? po. So, gusto ko lang malaman sa iyo kung totoo yung sinasabi niya. Anong sabi sa'yo ng investigator? Na hindi ko makukuha yung, ano, sir, yung lisensya ko kahit nabayaran ko na yung ticket ko, sir. Hanggat di pa nasisettle o kaya di pa tapos yung kaso pag na, ano, sila sa, uh, ano, sir, nagpahal sila ng kaso, sir. Hindi ko para makukuha yung lisensya ko, sir. Tapos, dahil sa sinabi niya, anong nung umuwi ka na, anong nasa isip mo? Ay, yung pamilya ko, sir. Yung panghanap buhay ko, wala. Kasi wala akong magagamit na pang trabaho. Kasi lisensya yung... At first time na na-stroke ka? Dahil dyan sa issue na yan. First time? Unang... Una yan. First time lang po, sir. Kasi sir, pag... Ngayon, ang tanong ko sa'yo, you as investigator, anong sabi mo sa kanya? Oh, ganito po yung sabi ko sa niya. After namin, sir, uh, malaman yung yung assessment, yung conclusion ko bilang isang investigador na sinasabi namin siya yung at-fault, uh, pinatikitan ko siya sir. Dahil well, sinasabi mo siya ang at-fault? Yes, po. Pinatikitan ko po, po siya, and then nung natikitan na po siya, uh, as a procedure, sir, in-explain ko po, po sa kanya yung procedure. Ganito yan. Ang, -ang sinabi ko ganito po. Uh, so, very clear, sinabi mo siya ang mali? Yes, sir. At-fault po sa pangyayari. Yun ang, uh, alam mo, investigator brother, hindi ka mag -de decide kung si Pedro o si Juan ang mali ang investigation mo plain and simple. Eh kasi brother, doon pa sa pagkakasabi niya na siya ang at fault, nag nagsintensya na siya. Eh. Samantalang dapat ang trabaho ng investigator isasalaysay niya lang yung nangyari base do sa investigation niya. So, ibig sabihin, totoo yung sinasabi ng driver ng taxi na sa pagkakasalita mo pala ngayon kapatid on your level sinintensya mo na na siya yung mali bali sir nagbase po ako dun sa mga evidences o kaya nga nagbase ka pero hindi sapat yung nagbase ka sa picture kaya nga pinag-uusapan natin natutuwa naman ako sa iyo naging fair ang sagot mo And demo ko nung una, walang taxi, wala pa ako nakita ang taxi na. So tama 'yung sagot mo. Ang practice ng taxi ganyan. Ngayon, kung mabilis si rider, Bally, sir, ang makikita po. sa impact eh. Bally, ang so ang po. brother, excuse me. Gusto ko lang ibanggitin sa iyo, you as an investigator, hindi ka magsasabing ikaw ang mali ah. Oh, what happened? Yung sinabi mo sa kanya, Masyado niyang dinamdam at naging problema sa kanya na pag nangyari yon, magugutom ang kanyang pamilya. Kaya, ang nangyari, na-stroke siya. ang gusto na, kong sir, sabihin kayo, sa iyo, brother, Sige, sir. nagsalita ka na eh, siya yung at fault Huwag niyong gawin practice yun. Dapat ang investigator, balanse lang. Hindi ikaw magsasabi, hindi ako, hindi siya. Balanse lang. At ang tama mong sasabihin, brother, Oh, mag-usap na kayo kasi pag hindi kayo nagkasundo kung sa palagay mo ay eh, tama ka magsampa ka ng kaso kung sa palagay mo ay eh, tama ka magsampa ka ng kaso wala po ako sa posisyon na magsabing mali ka tama ka brother doon lang sa pagkasalita niyang at lumalabas tama ang kiniklaim niya pero sir nung sinabi niya uh, uh, sabi mo yung ano yung sinabi mo sa kanya ganoon hmm. sir sir uh, ako po sir Contrary doon, sir, sa sinasabi niya na yung negating sa paninigit, iba po kasi yung sinasabi niya doon sa tunay na nangyari, sir. Bakit? Anong um, tunay um, na nangyari? Ang, ang, ang sinabi ko po sa kanya, sir, is yung lisensya mo is titikitan dahil doon sa pangyayaring insinib. Tinikitan mo ba yung oh, rider? Hindi po, sir. Hmm. Sinintensya mo na agad. Sir. Hindi, sir. Uh, ito po yung nangyari. Tama yung... Excuse me, kakat kita. Baka makalampas. Eh. Tama yung claim niya siya ang binangga, siya ang mo, pinakawalan mo yung rider, at sinabi mo pa, pag hindi niya nasettle ang rider, hindi niya makukuha ang lisensya. Sa madaling salita, kapatid, ikaw na ang nagsintensya. So, wala ang ganun, sir, wala po akong sinabing Na hindi mo, Bakit ko sinasabing ikaw na ang nagsintensya? Why? Very clear. Sabi mo, at fault siya. Yes, sir. Pangalawa, ang tinikitan mo lang siya. Bakit hindi mo tinikitan si Ryder? Sir, siya po siyang at fault. O, oh, si Insisting? Hindi, sir. Uh, insisting ka. I'm based po ako dun sa investigation, man. That is so, very sir. clear. I-correct mo ako, brother, Colonel. Kung tama ako. Siya ba bilang investigator, siya magde-decide, mali siya. At titikitan niya lang yung isa dahil nag siya na mali siya. O, papaano ngayon yan? Base sa ating pag-uusap. Yes, sir yung rider ang bumanga pangalawa yung rider mabilis supposedly yung last clear chance nasa kanya kasi kung titingnan mong point of impact malayo pa ang distansya na notice na niya yung kotse yung yung taxi pero dahil mabilis siya eh nangyari yan tapos ngayon ang decision mo siyang at fault sinisuhan mo siya ng ticket kasi base sa investigation mo, kasalanan niya. Yes, Di nagsintensya ka. Sir, may I speak, sir? O sige. Ganito yan, sir. Uh, kaya po siya, uh, based on my conclusion, kaya po siya ang uh, sinasabi ko dito na at fault. Regardless, bilang isang investigador, sir, ako naman po, nag-training naman po ako. Hmm, okay. based sige. on my experience and my training, ganito po ang practice namin. Regardless po kung binangga siya or hindi. Ang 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 tinitingnan po namin kasi dito bilang isang investigador is ano yung root cause ng uh, collision? Since si taxi, sir, is sudden change lane. Sudden change lane, sir. Ito naman pong... Paano si... mo sinabing sudden change lane? Based on the position of the vehicle, sir, kung makikita nyo po. Ano ba pag sinabing sudden change lane? Biglang lumiko. Oh. Biglang lumiko, sir. O, oh, conflict ka. Yes, sir. Kasi nag-demo ko eh. Sabi ko sa'yo, ano ba ang practice ng taxi driver? Ganyan? o ganito? Lumigo siya, sir, na hindi mm. naman mab mabilis. May, ang ang pagligo... Uh, sabi batin, mo sa, din niya, sir, sa atin, okay, Opo. Ang pagligo ng isang taxi, sir, especially dun sa case niya, sir, pagligo niyang ganyan, mm. sir, hindi niya naman in-apply yung safety protocol na hinihingi na. Paano mo nasabi? Sir, based on the picture, sir, on the... Do line. you think... saan? De, do you galing think... siya saan? Mm. Galing, galing siya, saan? Mm. Galing, galing sa galing saan third lane. Third oh, lane siya galing. Third lane. Saan siya nabangga? Second lane, sir. O, di hindi mo masasabing sudden change ng lane yun. Kasi from third, wala namang violation na yun. From third, lumipat ka sa second. How come nasasabihin mo sudden change lane yun? Because of the position of the vehicle, sir. Uh, Especially kung titingin nyo po yung yung damage portion ng sasakyan, kitang-kita po natin. Hindi, ganito uh, na lang. Apo, sir uh, pare-pareho tayong wala sa pinangyarihan. Okay? Pahingi na lang ng... Wala ka ba doon? Ano naman po ako nung... Ano, nung... Nasaksiyan mo ang aksidente? Hindi po. After po ng collision, tinawag. Oh. Respond po. Hindi ako. niya nasaksiyan ang aksidente. Question. Do you think may CCTV doon sa area? Meron po, sir. Kumuha ka ng CCTV footage? Yung CCTV footage po is uh, jurisdiction po ng barangay. You mean, wala kang authority na mag-request? Meron po, sir. O, ginawa mo? Yes, sir. Kaya lang, nasaan? Sir, kasi pagdating po sa barangay, wala po silang mapakita, sir. Wala po silang mapakita. Paano ka nag-request ng CCTV po? Pumunta potay? po kami dun sa barangay, sir. Tin tinanong po namin kung yung CCTV na yun, eh, masasakop ng panginangyariang Panggaan, sir. Ang sagot nila sa amin, sir, is after 3 to 4 days, automatic ina-erase na nila yun, sir, kasi napupuno yung memory. After 3 to 4 days? Yes, sir. Kailang nangyari ang aksidente? June 3, sir. Kailang ka nag-investiga? June 3 din, sir. Oh, eh, paano after? Brother, sir, uh... may problema tayo. Sabi mo, okay, acceptable. After 2 to 3 days, wala nang CCTV footage. Nangyari ang aksidente June 3. Yes, sir. You mean, After two days, after three days, sa mo gagawin yung kailangan? Brother, by the way, for your information, yes, public interest, public awareness, recorded tayo. Puro sablay ka, brother eh. O sabi mo, 2 to three days. O, nag-investiga ka ng araw na to, due yes. three. Eh, justified yung barangay. Mm. Tapos, sinintensyaan mo siya. Anyway... Wala ako sa posisyon para sabihin na mali ang ginawa mo. Yes, sir. Nakikita ko lang yung ginawa mo. Yes, Pero dahil hindi pwedeng palampasin yung ganyang practice na sabi mo at fault siya. siya. lang tinikitan mo kasi siya ang mali. Sabi ko sa'yo kung may CCTV doon, meron. Yes, sabi mo, nag-request ka. According to you, sabi ng barangay official, 2 to 3 days wala nang footage wala na yung nakuha mmm. ng CCTV so very clear brother wala naman tayong personal na hmm naging problema very clear may lapses ka brother siya, may pagkukulam pa ako humingi ng isang clarification sir, hmm. regarding po sir sa sinasabi niya na na stroke po siya dahil doon daw po sa sinabi ng side comment ang gusto ko lang pong i-clarify sir ang sinabi ko po sa kanya during na tinigitan ko siya pag natikitan ka sir Uh, yung lisensya mo, matutubus uh, matutubos mo yan sa retention office ng Pasay. Pangalawa, hindi mo muna siya temporary matutubos kapag hindi mo na-settle yung liabilities mo sa other party. Pangatlo, sir, ang sabi ko po sa kanya, maaari po kayong uh, sampahan ng demanda laban ng kabilang partido. Ganon din po sa inyo, pwede kayong magsampahan ng demanda laban sa inyo. Sinabi mo nyo ba, sinabi niya na pwede kang magdemanda laban sa kabila? Pagkamali po sa siya, pagkamalido po yung ano niya, sir. Pag natalo po siya. Ganito, brother. Ganito, brother, ha? Uulitin ko, ha? Colonel, hindi ko siya kilala. At kung ang pag-uusapan ay pagiging bias, dapat mas papaburaan ko yung rider. Representative ako ng One Rider party eh. Pero sa ngala ng public service, hindi ko pwedeng gawin yon. Sabi mo, tinikitan mo siya yes, kasi at fault siya. Yes, Hindi mo tinikitan ang rider dahil tama siya. Gusto mo sabihin biktima siya. Sabi ko sa iyo kung may CCTV footage, sabi mo may CCTV doon. Yes, sabi ko kung nagtrabaho ka, nag-secure ka, yes, wala na sir CCTV footage kasi 2 to 3 days. Okay. Ang ibig sabihin, may pagkukulang ka. Kasi umasa ka na tama yung iyong sintensya eh brother, pag investigador, wala ka sa posisyon magsintensya. O ay pagpalagay, nagkamali ka ng sintensya. Pero ginawa mo ang trabaho mo. Nag-request ka ng CCTV footage. Yung mali mo, pwede mo pang i-correct? O, oh, pwede mo pang i-correct? Anyway, sa ngala ng public service, magre-request ako sa inyo ng photocopy ng blatter. Hmm at magpapail na lang kami ng demanda against you. kasi mm. Korte ang magsasabi. Kasi, kung titingnan natin, tumutugma brother yung claim niya na masyado niyang dinamdam na siya yung nabangga, siya yung tinikitan, pinaalis si Ryder. Pangalwa, yung sabi mo na kung hindi niya masettle si Ryder, hindi niya makukuha ang lisensya. Kaya masyadong masakit sa kalooban na niya na siya'y nabangga, siya, siya pampagbabayarin, tapos kung hindi niya makuha yung lisensya, magugutom ang pamilya niya. O, yun yung conclusion ko. Pero, korte pa rin ang mag-ano. Kaya, uh, Colonel Brothers, wala namang masama sa request ko. Di ba? Yes, Public document. Naman Public document. Plus yung mga photocopy. Para kung sabihin ng korte, tama ang ginawa mo, eh di, well and good. Kung sinabi ng korte, may mali ka sa ginawa mo, eh di, harapin natin kung ano mangyayari. Magsasampa kami ng criminal at saka yung administrative case. Sa criminal, dahil sinintensyan mo na siya, very clear. Na kaya mo siya tinikitan, siya ang mali. Eh, may mali. Hindi tama yun. Sin hindi naman tayo korte. mm tapos, ano ang lapses mo kapatid? Nag-asa ka doon sa iyong assessment, evaluation Ay samantalang makakatulong brother yung, yung CCTV footage Tayo pare-parehong wala doon Kaya lang, hindi naman kailangan napakatalino para mahimay-himay mo yung pangyayari Ako naman hindi maging bias para magdikta doon sa concerned party no, magpapay lang kami ng uh, criminal sa administrative complaint against your uh, personnel, your investigator. At ito naman, wala tayong interest na manggipit o walang yan yung kapwa. Para lang maikorek na malaman ng investigators natin na wala ka sa position magsintensya. Mas maganda pang ginawa mo, brother, yung rider at saka siya, inisyo mo ng ticket eh involve accident tapos sasabihin mo brother ah kung sa tingin mo ay tama ka pwede kang magdemanda ikaw brother kung sa tingin mo tama ka ikaw magdemanda mag-usap kayo pero pinakamaganda mag-usap na lang kayo actually, oh. Sir sir uh, sinabi ko po sa kanila yun sir brother walang justification yung ginawa mo natinikitan na mo siyang mag-isa doon pa lang nagsintensya ka na eh. In apply ko po sa kanila yun sir, na pwede kang mag-file ng demanda Wala, ikaw din, pwede ka rin mag-file. Sinabi mo yon. Pero yung pag-issue mo ng ticket sa isang party, nagsintensya ka na. Maliban doon sa sa aking conclusion, nagsalita ka at fault eh. Ang punto dito, totoo yung complain niya sa office. Siyang nabangga, siyang tinikitan mo, siyang pinagbabayad mo. Totoo yun. Lahat ng sasabi niya Without bias, papaniwalaan mo Bakit? Hindi niya tinikitan yung writer eh. eh base sa pag-uusap natin Nabangga siya Mabigat para sa kanya Anyway, again Wala naman tayo sa posisyong manghusga eh. Ang pinag-uusapan natin Binabase rin natin, brother, sa sagot niya Kaya nga, ni-request ko, magkaharap-harap tayo Ngayon bakit big deal para sa akin to? Para ma Kasi alam mo Pamilyado tayo eh Pag may problema ka Anong iniisip mo lagi? Pamilya eh hmm. Yes, wala akong concrete evidence na sabihing dahil sa ginawa ng investigator natin Kaya nangyari sa kanya Pero pag lalawakan mo yung iyong uh, Assessment Pwede kang mag-conclude Pwede nga pero kung ang tinikitan mo brother both sides At hindi ka nagsalita nung ganun sa kanya At kumuha ka ng CCTV footage Wala na akong masasabi Ginampanan mo ng patas ang trabaho mo Ganun lang kasimple So again, ah uh, by the way Ito ay hindi naman trabaho ng congressman ano? Nakikita ko lang yung katulad niya Walang iba naman tutulong Ay katulad niyan o, oh, hindi siya nakakapaghanap buhay, apat ang anak niya. Mabigat yan eh. Yung bang taxi pinagawa? Opo sir. Magkano ang gastos? Yun na sir, Di pa sinasabi sir. Kasi di pa ako na, nakakapasok nun so, sir. So naturalmente, ang pagbabayari ng may-ari ang taxi, ikaw? Opo sir, kinutin sa amin sir. Si? Kasi so, wala pa yan, ang gusto sir. natin brother, no? Naintindihan ko naman kayo, siyempre, tao ninyo yan eh. Ang gusto lang natin, yung tamang trabaho na walang napapahamak. Okay? So, yung report, ha? Please lang. No? At uh, magsasampa kami ng appropriate complaint against our investigator. Walang personalan. No? So, again, uh, salamat sa oras. Yes, sir. Thank you for uh, hearing us. Uh, yes. Oh, and uh, ito, walang bias dito. Gusto lang natin ma-correct yung mali. Okay. okay. Uh, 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 do thank all you, our best para sa katulad Okay, thank you. Sir, thank you very much. Okay, okay. Thank ito, you. Tapos ito, pakukuha ko na agad ito. Tapos mm -hmm. we'll take action namin sila. Pag hawak na namin yung license, bigay na namin sa kanya. For the start. Brother Matt, pahingi akong 3,000. Hindi pa ito makakapaghanap buhay eh. Kami rin sir, tutuloy sa kanya. Wag na, ito na. Mapapadami ang bigay ko. <laughs> ah, si sir. Hindi ako big time. <laughs> eh. Sige, kunin mo na. But hindi sir, ako big time, tayo, kapatid. Uh, Naintindihan uh, ko lang yung kalagayan niya na apat anak, walang hanap buhay. Yes, Sobrang hirap mo. Uh. Naintindihan namin, sir. Galing din ako. Buti sana kung ilang araw siyang walang hanap buhay, pero hindi siya na-stroke eh. Yes, sir. Brother, <laughs> walang personalan ha. Thank you, okay. Thank you, thank you po, sir. Oh, para lang maitama yung mali. Okay? Thank you, sir. okay. sir, thank you po. Ingat po kayo, sir. Thank you, sir. <laughs> Baka malita po. 100 pesos per head yan, ha? Ang dami niya, sir. Okay. 1, 2, 3. Basta sa tama lang tayo, ha? Yes, sir. At pagka mayroong incidente na ganito, kamag-anak ko, kapamilya, barkada, kumpare, pag nag-name drop, huwag kayong matakot doon sa tama. Yes, ah. Brother, salamat. Yes, sir. Thank you, Thank you, Same yes. travel, sir. Same problem, sir. Yes. Okay. Okay. Thank you, sir. Yes, pa. Hello. Doctor, yung lisensya mo, okay na? Akin na cellphone nyo, ma'am. mo? Okay, pictures. Okay po. One, two, three. Okay, thumbs up, po. Ang po upang itawid sulong na ng ngayon ay naglalayo na ating pagtuunan karapatan ng mga taong pinili na sa daan Palaging harapin ng hamon hangad lang ay makaahon Yung tuluyang sumangayon ng buhay di madali Hirap may di makubli Pagod at pawis sa magabang tinuring ng sukli Alang-alang sa pamilya abutin man ng gabi Di alintana ang panganib nagaabang sa tabi Kayo wag nang magpahuli Kailangan mo ng kakapi Makakasamang lumaban anumang oras o sandali pakan ng karapatan dapat pinagmamalaki Kasama si Colonel Busita One Rider Party One Rider Party List Isang partido na palagi tumutulong sa iba One Rider Party List Basta nasa tama ka ay ipaglalapang ka niya. One Rider Party List Asahan mo nang kahit nasaan ka pa One Rider Party List Isang partido na palagi kakampay ng motorista